Maraming Pilipino ngayon, lalo na ang mga senior citizen, ang muling napapaisip habang papalapit ang katapusan ng taon. Sa bawat sulok ng bansa, mula sa mga lungsod hanggang sa pinakamalalayong barangay, ang tanong na paulit-ulit nilang binabanggit ay iisa: kailan darating ang kanilang social pension ngayong Oktubre? Sa ilalim ng programang Social Pension for Indigent Senior Citizens ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, libo-libong matatanda ang umaasa sa buwanang tulong pinansyal na ito bilang pantustos sa pagkain, gamot, at iba pang pangunahing pangangailangan. Ngunit nitong mga nakaraang buwan, marami ang naguguluhan, may ilan kasing narinig na may pagbabago sa schedule, samantalang ang iba na may nagsasabing tuloy pa rin ang regular na payout. Ngayong Oktubre ng taong 2025, ano nga ba ang totoo? At sino-sino ang dapat maghanda dahil posibleng makasama sa release? Upang maintindihan natin ito ng malinaw, kailangan munang balikan kung paano talaga gumagana ang Social Pension Program ng DSWD. Ang programang ito ay nagsimula ilang taon na ang nakalilipas, bilang tugon sa matinding kahirapang nararanasan ng mga matatanda na wala ng kakayahang magtrabaho at walang natatanggap na pensyon mula sa SSS o GSIS. Sa ilalim ng batas, ang bawat kwalipikadong benepisyaryo ay makatatanggap ng 500 piso bawat buwan, na karaniwang ibinibigay kada 6 na buwan o 2 beses sa isang taon. Sa madaling sabi, ang karaniwang matatanggap ng isang senior sa bawat payout ay 3,000 piso, isang halaga na maaaring maliit sa iba. Ngunit para sa isang matandang nakatira mag-isa o umaasa sa anak na kapos din sa kita, napakalaking tulong na nito. Ngayong buwan ng Oktubre, ayon sa mga ulat mula sa ilang regional offices ng DSWD, sinimulan na raw ang paghahanda para sa distribution ng ikalawang tranche ng social pension para sa taong ito. Ayon sa impormasyon mula sa ilang field offices tulad ng DSWD Field Office Region 6 at Region 11, target nilang maipamahagi ang benepisyo bago sumapit ang kalagitnaan ng buwan, upang makasabay ito sa paglalabas ng iba pang ayuda tulad ng Cash for Work at Centenarian Incentive. Sa ilang probinsya naman gaya ng Pangasinan, Iloilo, at Davao del Sur, may mga municipal link at local social welfare offices na naglabas ng paalala sa mga barangay na maghanda ng updated listahan ng mga kwalipikadong pensioners. Ibig sabihin, may malinaw na indikasyon na aktibo na ang mga local implementers sa paghahanda ng release. Gayunman, hindi pare-pareho ang petsa ng payout sa buong bansa. Sa ilang lugar, inaasahang magaganap ang distribusyon sa pagitan ng ikalawang linggo ng Oktubre hanggang sa unang linggo ng Nobyembre, depende sa availability ng pondo at sa coordination ng DSWD sa mga lokal na pamahalaan. Halimbawa, sa mga bayan na may malalayong barangay at mahirap marating ng transportasyon, karaniwan ay inaabot ng ilang linggo ang payout schedule upang masigurong lahat ng benepisyaryo ay makatatanggap.
Marami ring nagtatanong kung magkakaroon ba ng dagdag o increase ngayong taon. Ang sagot, sa ngayon, wala pang opisyal na anunsyo ukol sa dagdag benepisyo. Ang 500 piso pa rin kada buwan ang opisyal na halaga sa ilalim ng Social Pension Program. Gayunpaman, may patuloy na panukala sa Kongreso na taasan ito sa 1,000 piso buwan-buwan. Isa sa mga aktibong nagsusulong nito ay si Senator Imee Marcos, na ilang beses nang naglahad ng pahayag na hindi sapat ang kasalukuyang halaga upang matustusan ang mga pangunahing pangangailangan ng ating mga lolo at lola. Gayunpaman, tulad ng maraming panukalang batas, dumaraan pa ito sa proseso at kailangan pang aprubahan ng Budget Committee bago maisama sa susunod na General Appropriations Act. Kaya kung maririnig ng ilan na tataas na raw ang pensyon ngayong taon, maging mapanuri po tayo. Hanggang walang formal na memorandum o DSWD advisory, manatili tayong sa opisyal na impormasyon lamang aasa. Ngayon, paano malalaman ng isang senior citizen kung kailan at saan siya makatatanggap ng pensyon? Ang unang hakbang ay makipag-ugnayan sa barangay o Municipal Social Welfare Office. Sila ang direktang nakikipag-ugnayan sa DSWD Field Office at may hawak ng listahan ng mga aktibong benepisyaryo. Kadalasan, ilang araw bago ang mismong payout, maglalabas ang barangay ng paalala, karaniwan sa pamamagitan ng announcement sa barangay hall o community radio. May ilang munisipyo rin na nagbibigay ng text notice o ipinapaskil ang schedule sa kanilang Facebook page. Karaniwang ginaganap ang payout sa mga covered court, barangay gymnasium, o municipal multipurpose hall. Sa araw ng distribusyon, inaasahan ang presensya ng DSWD representative, municipal accountant, at barangay officials upang masiguro ang transparency ng proseso. Ang bawat benepisyaryo ay kailangang magdala ng valid ID, tulad ng Senior Citizen ID o Barangay Certificate, at pirmahan ng acknowledgement form bago tanggapin ang cash. Sa ilang lugar, may mga partner na Land Bank of the Philippines branches o authorized payout teams na dumadayo sa mga malalayong barangay upang ihatid ang pensyon sa mismong bahay ng mga bedridden o may kapansanang matatanda. Isang halimbawa nito ay ang ginagawa sa bayan ng Antique, kung saan sa tulong ng DSWD Field Office Region 6, personal na inihahatid ng mga social workers ang pensyon sa mga matatandang hindi na kayang bumiyahe. Nakakapanatag ito ng loob ng mga pamilya dahil hindi na kailangang lumuwas pa ang kanilang mga magulang. Sa Mindanao naman, partikular sa Bukidnon, may mga payout caravan kung saan sabay-sabay na naglalakbay ang team ng DSWD, LGU, at mga pulis upang matiyak ang kaligtasan ng pera at ng mga tatanggap.
Ngunit hindi maikakaila na may ilan pa ring problema. May mga lugar na nagrereklamo dahil sa pagkaantala ng release o sa pagkakabura ng pangalan sa listahan. Ayon sa DSWD, karaniwang dahilan nito ay ang kakulangan sa updated documents. Halimbawa, kung ang isang senior ay lumipat ng tirahan, namatay ngunit hindi na-update ang record, o hindi nakadalo sa verification activity, maaaring ma-hold ang kanyang benepisyo hanggang maayos ang detalye. Kaya paulit-ulit na paalala ng ahensya, siguraduhin updated ang records at aktibong nakikipag-ugnayan sa social worker ng inyong munisipyo. Ngayong Oktubre, ayon sa paunang schedule mula sa ilang regional offices, inaasahang mailalabas ang payout sa mga sumusunod na linggo. Sa mga probinsya ng Luzon, karamihan ay target sa pagitan ng ika-10 hanggang ika-21 ng Oktubre, sa Visayas, karamihan ay nasa kalagitnaan ng buwan, at sa Mindanao, maaaring umabot hanggang unang linggo ng Nobyembre. Ito ay dahil sa iba't ibang logistical challenges, tulad ng kondisyon ng panahon, transportasyon, at availability ng pondo sa local level. Para sa mga hindi pa nakatatanggap ng unang tranche ngayong taon, may ilang lokalidad na nagkakasa ng sabayang payout. Ibig sabihin, makatatanggap sila ng 6 na buwang halaga o kabuuang 3,000 piso. Para naman sa mga regular na nakakuha na noong unang bahagi ng taon, 2,500 piso na lang ang inaasahan nilang matatanggap. Sa ganitong panahon, mahalagang tandaan ng bawat benepisyaryo na walang dapat bayaran o bigyan ng komisyon sa pagtanggap ng social pension. Lahat ng distribution ay libre at direkta mula sa gobyerno. Kapag may sino mang maniningil ng processing fee o priority slot, agad itong i-report sa DSWD o sa pinakamalapit na police station. Maraming lola ang nagsasabi na ginagamit nila ang pensyon sa pagbili ng maintenance medicine. May ilan namang nag-iipon nito para may pambili ng bigas o gatas sa mga araw na wala silang inaasahan mula sa mga anak. Kaya tuwing paparating ang buwan ng payout, tila may kasamang pag-asa at ginhawa sa bawat tawag ng barangay na nagsasabing darating na ang DSWD team. Sa mga darating na linggo, asahan na magsisimula ng kumalat ang mga anunsyo mula sa mga munisipyo tungkol sa eksaktong schedule ng social pension payout. Kaya para sa lahat ng senior citizens at kanilang pamilya, siguraduhin nakahanda ang inyong mga dokumento at makinig sa mga pabatid mula sa inyong barangay.